Magandang araw mga ka-Wonder and welcome back sa ating YouTube channel. Ito ang JUANDER VLOGCASTER. Magandang araw sa inyo. Pag-usapan natin itong mga tatlong responses. Yung mga tugon. Una, yung sagot ni PBBM, no? Dito sa kampo ng kabila na ginagamit nga itong si Zaldy Co na sinagot siya ni PBBM. At ganun din ang tugon ni Atty. Claire Castro dito sa kumakalat na video na i-brinought up ni Senator Robin Padilla. <laughs> Itong video na pinaghihinalaang si Atty. Claire Castro daw ang kausap. At itong sagot ulit ni Atty. Claire Castro sa sinabing statement ni Inday Sara Duterte na sabi niya, "There's no question about my readiness." At sinagot siya ni Atty. Claire Castro ng isang maanghang na tugon. Yan pong pag-uusapan natin mga ka-Wonder. JUANDER VLOGCASTER. Magandang araw muli mga ka-Wonder and welcome back sa ating YouTube channel. Medyo talagang puyat tayo dahil sa ating pag-edit. Inabot na tayo ng almost 5 a.m. Kasi gabi na rin tayo dumating mga ka-Wonder. But anyway, pag-usapan natin itong sagot ni PBBM, ano, na siyang inireklamo ng mga gustong magtanggol sa kanya, no? Gustong mag-push sa kanya, i-boost up yung kanyang tapang, ano? Kasi nga, pinaniniwalaan na ang Pangulo natin is very reserved, very well-framed, very diplomatic, pati sa pananalita. Sabi nga nung isang patotoo nung kanila pong naging bodyguard o yayo, eh hindi raw nakikitaan yan o nariringgan ng pagmumura o even mga galit-galit na yan. So dala yan ni PBBM even sa mga response niya sa kaaway, na siya namang hindi kinagugusto ng mga supporters at ng iba pang mga content creators. Na kahit daw sa statement niya, ako nagsimula, ako magwawakas, para daw walang pangil. Well, ito sa sagot niya, medyo natutuwa tayo mga ka-Wonder dahil sabi ng Pangulo, sabi rito, "Zaldy Co camp tried to blackmail me, but I don't negotiate with criminals." Tusok po yun mga ka-Wonder, ano? Kasi mga kriminal nga ito mga to dahil ang kasong ginawa nila is isang krimen administratibo dahil sila nasa posisyon at kriminal bilang dun sa offense, no, na kanila pong ginawang graft, malversation or plunder man yan. So nakitaan natin ng tapang si PBBM at dapat na, no, sabi nga ng kasabihan, it is better to be a lion in a day than a lamb your entire life, no? So yan po ang ating pong, kahit tayo mga content creators na hindi tayo palamura, hindi tayo palaaway, pero kung gaganyanin tayo lagi, kagaya ng Pangulo, eh hindi po pwede yun. Kailangan din natin magpakita na may pangil din tayo mga ka-Wonder. Naalala ko yung movie ng mga terorista. Hindi ko na lang diniretso, baka bawal. No? Na talagang sabi nung presidente, "I don't negotiate with terror," alam mo na. Kaya parang ganun din ang laman ng sinabi ni PBBM.
I don't negotiate with criminals. So ang tinutukoy niya rito, kung sino man yung nasa likod ni Zaldy Co, na ewan ko mga kawander hanggang ngayon sinasakyan. Para sa akin mga kawander, ang linaw-linaw nito na isa itong AI na pakulo ng mga sinasabi nga ng ibang mga software analyst, mga computer na may knowledge, na ang palagay nila dito lang yung ginagawa sa ating bansa, no? At sinasakyan nga itong mga paninira. Obvious na obvious naman eh, paninira, kung ano-anong bata, kung ano-anong tapon, kung ano-anong paninira, sasagutin mo naman. Dapat hindi ka na nag-waste ng effort yan. Isang tanong, isang sagot. At yung mga content creators, dapat hindi na sinasakyan masyado, no? Kasi kapag sinasakyan, sasagot na naman ito mga DDS. Oh, mga trolls, hindi kayo sumasagot. Ganun yung mga style nila dyan, you know? Kaya tama rin yung sinabi ng aking kaibigan na kausap ko kanina, no? Sometimes, the best answer nga na sinasabi, na ganun din sinasabi natin, is silence. But the more you keep yourself silent, eh parang they think that you are guilty. Doon po pumapasok yung sinasabing it is better to be a lion in a day than a lamb all your life or your entire life. So yun po ang sagot ni PBBM, no? At hindi talaga siya bababa sa pwesto na sinasabi nitong <laughs> si Inday Sara na siya talaga ang susunod in line at ine-expect niya bababa si PBBM. Of course, yung walang katapusan na paggamit nitong drug issue na hair follicle naman. Kasi nagpa-drug test naman si PBBM, pero ang gusto naman nila ngayon, hair follicle test. Which is sabi nga nitong isang DDS vlogger na kilalang kilala nyo na si Banat By. If I will rephrase it, nasabi niya parang ganito, hindi ko kasi alam eksakto sinabi niya. Sabi niya, oh, parang presidente ako, magkano ba? Parang ayaw mo pa ba? Babayaran ka? Para lang daw itago yung hair follicle test. Well, meron pa tayong video niyan, ano? Kung bakit hindi na talaga necessary ang hair follicle test na yan. Kasi tama na, sapat na yung drug test. Kasi walang katapusan po yan kapag nagpa-hair follicle test. Hindi, ito naman ang gusto niyan. Hanggang ang gusto naman talaga nila mga ka-wonder is pababain lang si PBBM. Yun lang, ang dami lang nilang ginagamit. Ano? At itong tugon ni Attorney Claire dito kay Sara Duterte. Ano? Sabi ni Sara, there's no question about my readiness. Ready na raw siya maging pangulo. In fact, talagang ready-ready na dahil nakasuot na nga siya ng kanyang Filipiniana to take oath and assume the presidential position.
Huwag mong subukan.
Pero bigo, no, <laughs> mga ka-wonder, dahil hindi naman tanga ang taong bayan. Ang militar na hinihimok nila, sabi nga ni Lacson, ano, at ni Brawner na may mga alok sa kanila na mag-military junta na hindi nila sinasakyan. No, itong mga military na sinasabi nila dyan, na ayon nga kay Pebbles at saka dito sa isang vlogger na hinahunting-hunting daw nila ngayon, is ito nga mga general na to ay bayad, no? At yung iba pa, depende sa status ng buhay, no? Na ito nga raw, sabi nila na ito nga si Chavit daw, na pumunta itong mga generals dyan, eh nagdagdag pa raw ng bayad. No, ayun po ay ayon nga dito kay Pebbles o dun sa isang vlogger din, no?
So, yung sinasabi niyang ready na siya, well, hindi po ready ang taong bayan na maging presidente itong si Sara. No? Dahil pinangahawakan pa rin natin yung bakit unexplained yung confidential fund at yung kanyang naging behavior, mga ka-wonder, itong lately, no? Kaya nga, sinishift niya medyo sa patawa, medyo pasayaw-sayaw para mabawi yung kanya pong ginawa. Yan po ay isa na namang propaganda na nakikita nitong mga loyalists at iba pang mga anti-Duterte na yan ay pakulo lang para maalis yung galit na sinasabi niyang gusto niyang putulin ng ulo, gusto mahina na raw siyang papatayin, yung you can drag me to hell, plus yung fever nung tatay niyang Duterte fever na kung ano-ano mga sinasabi, kung ano-ano mga pakulo, yan po ay lahat luma na. No? At thankfully, marami na pong mga DDS ang nabuksan ng kanilang isip. Sa mga nababasa natin at mga nagko-comment sa atin, ano, na I was a DDS supporter, na but now I realized, yan ang maganda, no, na nare-realize mo yung totoo sa mali. Ang tanong din natin, kasi sabi nga ni Sara, there's no question about my readiness. Wala nang iba kundi readiness to assume the position. Ang sagot ni Atty. Claire, ang tanong din natin sa taong bayan, handa na po ba kayo sa mas marami pang Mary Grace Piattos? Nagets nyo ba yung ibig sabihin dito ni POC Usec Claire Castro? Ito lang pong ibig niya sabihin. If Sara would take the position as the president, of course, very powerful yan. Nung siya po ay vice, nagawa niya yan, yung mga confidential funds, at ginamit niyang pangalan is yung mga chichiryang pangalan, how much more pag presidente na siya? And of course, yung mga kaalyado niya, hayahay mga ka-wonder.
Huwag mong subukan.
So tama yung sagot ni Atty. Claire. Ilan bang o marami pang Mary Piattos, Mary Grace Piattos ang magsisilitawan? At yan po'y mababaliwala dahil the woman who is supposed to be just a vice president will now assume, or let's say that moment na, no? Assuming the position as president. This is hypothetical lang mga ka-wonder, ano? I know it will never happen.
Fatality.
So yun po ang sagot dyan. Papayag ba kayo na marami pang mga confidential fund na mga unrealistic na tao na nakapangalan, mga chichiryang pangalan, Mary Grace Piattos, kung ano-ano pa, may mga narinig pa akong nakakatawa talaga. And it's only here in our country na namamayagpag yung mga ganyang sistema. I don't know. Kailangan talaga nito mga ka-wonder, lalo na calling dun sa mga totoong mga relihiyon, totoong mga Christians na nanawagan, let's pray for our government and cast your imprecatory prayer. Ipag-pray natin itong mga to na parusahan ng Diyos.
Pwede po yan. Kasi bakit? Yung ating bansa ay sinasadlak nila. Sila ay pinagkatiwalaan, inappoint o binoto sila, at yan po ang gagawin nila. Let's pray all together na yung hindi magsisisi sa ginawa nilang mali ay parusahan sila ng Diyos. Totoo po yung prayer na yan. That's why it's called imprecatory prayer. So let's pray for this, that God will inflict this corrupt people na nagpapahirap sa ating bansa, na ang kapal na ng kalo sa mukha siguro hanggang dito na sasalapin na. No, ito yung ilong, pero yung ilong nandito na, pwede nang kulangutin dito sa layo, sa kapal na mukha. Ganyan po. Pag-pray natin para matauhan at matigil na for once na matigil yung corruption. Let's try. Because we know that prayer is so powerful and God in heaven hears the prayer of those righteous. Sabi nga, the prayer of a righteous man availeth much. So yung mga matutuwid na nananalangin sa Diyos ay talagang didinggin yan. Why not unite in prayer and pray for these plunderers, for these corrupts, itong mga devourers ng pera at alak ng bayan. When I say alak, ito po yung kayamanan, yung yaman ng bayan. Let's pray for them. At ito namang video na kumakalat dito sa Senado na brinought up ni Senator Robin Padilla, no? Na may mga comment nga tayong nababasa na ayoko nang sabihin dahil baka maiyak o mapahiya si Senator Robin. Nasabi sumasakit ang ulo daw ni Senator Sotto sa mga sinasabi ni Senator Robin at yung mga tao na sayang yung boto namin sa'yo, sayang lang yung pasweldo. Alam mo si Senator Robin, once humanga ako dito dati, no? Pero biglang nasira. No? Biglang nasira kasi nagpapagamit siya. Parang ganun ang term, ano, mga ka-wonder. Hindi niya hinahayaan yung kanya pong posisyon na sinasabi niyang siya ay maka-Andres Bonifacio, makabayan at pinaglalaban. Sana ganun. Humanga ako sa kanya, biglang, no? Lalo, ito pang, itong video na ito na kanya pong pinapasok, no? Itong boses daw si Attorney Claire. Pero para dun sa nakakaalam at updated sa social media, alam na po natin, ano? Alam naman natin na itong video na ito ay matagal nang kumakalat. Siguro buwan na o more than that. At ito po ay naka-attribute dun sa mga Duterte. Nakausap daw nitong isang unknown person dun sa video o dun sa voice record. Nakausap niya itong mga Duterte or DDS vloggers. Yung magdarahop, halatang halata naman yung pangalan pa lang yan. Eh, yan ay mga DDS. At ngayon ay kino-convert nyo para lang ma-destabilize nyo yung Pangulo.
Huwag mong subukan.
Napaka-desperate move na yan, mga ka-wonder. Yung very obvious, tinutwist nyo na. Yan nga yung kasabihan na sinasabi, ang pinaka-delikadong tao ay yung naniniwala siya sa sarili niyang kasinungalingan.
No, lahat na, very desperate. Lahat ng panawagan, dito, dito. How about pakinggan natin yung sinasabi ng mga taong bayan sa mga comment sections, sa mga Facebook? How about magdeklara si PBBM ng martial law? Baka umiyak kayo. Alam nyo na kung ano ang nature ng martial law. Alam nyo na yan. At tiyak, mawawalan kayo ng boses, mawawalan kayo ng kapangyarihan, at lahat kayong mga corrupt, involved ay dadakipin, diretso sa kulungan. Gusto niyo ba yon?
Finish him!
So, kung ako sa inyo, instead na tumulong tayo sa bayan at huwag maging parte ng destabilization, kung sino-sino man dyan nagagamit, no? Eh, kung sino man kayo na nagagamit dyan, eh dapat tumulong na lang kayo sa ating bansa para lumago ang ating bansa at ibangon ang ating ekonomiya at minsan pa ulit tingalain, irespeto ng mga neighboring country natin, mga ka-wonder. Yan po ang ating panawagan, mga ka-wonder. No? Lalo-lalo na sa ating Pangulo, no? Na may nabanggit siya rito na nag-hire siya. Ito medyo narinig ko to, no? To be fair, dito kay Senator Robin at sa ibang DDS, na sinabi ni PBBM na nag-hire siya ng troll army. You know why? What's the reason? Because the media that time, they are not accessible. Dahil alam naman natin na galit sila kay PBBM because of the old Marcos na ayaw na nilang paupuin. Maybe some of them, ano, I'm not saying kung sino, are being influenced by some powerful people, no? By any form. No? Kayo na bahala kung sinasabi by any form. No? At malamang yun ang dahilan. So, sino ang lalapitan ni PBBM? And that time, the social media ay nandirito na tayo sa social media world na kung saan napatalsik nila ang Senior Marcos noon na wala pang social media. Eh ngayon meron na eh. Behold the power of the social media. Congratulations. Hail to the advent of the social media, which is more active than the mainstream media. At dahil dyan, nagamit ang platform na ito at nanalo ang ating Pangulo. Yun po ang ibig niya sabihin doon. Hindi itong mga sinasabi na maninira, mambubuyo, o kung ano man. Yun po is for the sake, no, ng campaign rally. Yan po, at maipatupad, maipalaganap, maikalat yung kanyang plataforma sa bayan at malaman nila. At kaya nga, ang Pangulo ay nanalo. Yan po ang mga clarificatory answer or response dito sa tatlong tanong at sagot na ating pong napag-usapan ngayon. Hanggang dito lang tayo, mga ka-wonder. Comment down below your opinion kung meron kayong naisip o may alam na hindi ko pa alam. Comment down below. And please give me a thumbs up if you like this video para ma-share ni YouTube sa iba pang viewers. And of course, don't forget to share this video para malaman nila yung ating pinag-usapan ngayon at malinawan sila. And of course, don't forget to subscribe, hit the notification bell icon, and choose all bilang suporta sa aming mga content creators. Hanggang sa muli, mga ka-wonder. God bless.